Hatid ng Local Government Unit ng Sultan Mastura ang iba't ibang serbisyo sa mga residente ng Dagurungan sa isinagawang Expanded Bisita sa Barangay o Bringing Integrated Services and Innovation Through Team Approach. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Naphtali Velarde.
Bringing Integrated Services and Innovation Through Team Approach o BISITA na mas pinalawak pa ang paghatid ng serbisyo sa residente ng mga barangay na sakop ng Sultan Mastura Municipality. Ito ang sabayang ibinaba sa barangay. Kabilang dito ang issuance of live birth certificate, cedula, real property tax, assessment and record verification, tax amnesty information campaign, issuance of notice of assessment, distribution of seeds, Operation Tuli, free haircut, medical consultation, prenatal checkup, dental checkup, eye checkup, mobile blood donation, PhilHealth e-Consulta, feeding program, children's entertainment, distribution of school kits, distribution of flyers, service inquiry for senior citizens and PWDs, Sagip Paningin for senior citizens, food packs distribution para sa senior citizens, PWDs, and solo parents, at Buntis Caravan, distribution ng Buntis Kits.
Nagpapasalamat po kami sa mahal naming mayor na si Mayor Mastura po dahil sa pagbisita ng barangay at yung walang pera para magkuha ng mga birth o ano-ano, mga gamot, nandito po para magbigay sa mga walang pera, tumulong po siya. Maraming maraming salamat po sa tulong mong napakalaki po sa amin.
Ang unang natanggap ko ay para sa senior citizen. Ano, 10 kilong bigas, meron pang mga ano, iba't ibang mga pamigay si Mayor. Oh. Sa akin naman, eh, maganda naman sa ano, isipan ko, saka ano, yung mga ibinigay nilang tulong sa amin.
Ang bisita ng barangay, nakakatulong talaga sa masses. Kasi lalong-lalo na sa mga senior na hindi na makalakad ng matagal doon, papunta doon sa munisipyo, na maganda yung nandito na sila sa aming barangay. Sana ulit-ulitin every year. Hindi naman sa pwede na every month. Pero every year, sana ganito na talaga. Dati naman may programa siya ngayon na ganito every year.
Bukod dito, nagkaroon din ng earthquake at fire drill. Pero pagkatapos ng simulation, hiyawan naman sa tuwa ang mga mag-aaral ng naturang paaralan habang sinalubong ang mga mascot na kabilang sa sorpresang handog ng opisyal, kasunod ang pamamahagi ng Jollibee Meals sa mga ito.
Pinakamahalaga rin ang pakikipagdialogo sa mga lider ng barangay.
Itong bisita sa barangay is anchor on my principle as a leader that kung hindi kayang umakyat ng tao sa bundok, eh, ang bundok ang pababain natin sa tao. If the people cannot climb the mountain, why should we not let the mountain go down to the people? Ganun ang prinsipyo ko. Dahil kung titignan mo, inalintulad ko yung sarili ko as a leader na isang bundok. Hindi lahat ng tao eh kayang umakyat. Kung pa man, mahigit 10 taon na itong ongoing project. Ngayon ko lang naisipan na expand ito dahil sa andyan ang mga kaalyado nating mga party list. Andyan si Kuya na governor ng Maguindanao del Norte, andyan yung si Bai Dimple, pamilya. Kaya malawak ngayon ang coverage ng, kaya tinawag natin na expanded dahil pinalawak natin yung coverage.
Ang pinalawak na programa ay pinangunahan ni Sultan Mastura Mayor Datu Armando Mastura, katuwang si Congresswoman Bai Dimple Mastura, ang Tingog Party List at iba pang mga katuwang na institusyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.